Sa pagkakataon ito, pag-usapan po natin ang uh, mainit nga po na issue, ito pong uh, Super Health Centers na nasa tatlong daan na ang natukoy ng D O H na non-operational, at kanina nga po ay nagtungo sa I C I. Ito pong si D O H Secretary uh, Ted Herbosa para po talakayin yung uh, mga natukoy nga po ng mga non-operational na Super Health Centers. At kabilang po dyan sa mga natukoy, yun pong sa Marikina. Para po magbigay po ng uh, kalinawan sa atin pong mga katanungan, ay nasa kabilang linya po natin, minarapat po natin kunin ang uh, panig ng uh, kinatawan po mula sa unang distrito ng uh, Marikina City, si uh, Congressman Marcy Teodoro. Magandang tanghali po, Congressman uh, Marcy. Welcome po muli sa D W I Z L Channel twenty-three. Drew Nacino po, Kong.
Magandang uh, tanghali, uh, Sir Drew, sa mga nakikinig sa Balitang Bayan.
Opo, salamat po, Kong, sa inyo pong pagpapaunlak. Kong, uh, ipa- pwede ho bang uh, bigyan niyo po kami ng uh, i-edu- kindly educate us kung gaano ho ba ka- talaga kalaki yung pondong inilaan para po dito sa sinasabi, yung nadiskubre ni uh, Secretary Ted Herbosa na Super Health Center na non-operational diyan po sa inyo pong uh, lungsod. Tama ho ba? Barangay Concepcion dos?
Uh, tama po yan, uh, Sir Drew. Uh, Barangay Concepcion dos, uh, isa itong Super Health Center.
Mm.
Taong twenty twenty-one, matapos yung pandemic, bahagi ito ng post-pandemic response natin. Uh, katulong ang D O H magtayo ng mga malalaking health center o uh, super health center kung tawagin. Kaya ang uh, Marikina nung panahon na yon nag-acquire ng isang uh, one thousand square meter prime lot, isang property sa S S S Village uh, para tayuan ng multi-specialty center.
Prime lot.
Ibig sabihin, hindi lang sa ordinaryong health center, uh, kundi kung may iba't ibang sakit, uh, uh, pwede itong doon gamutin uh, as a, sa isang primary healthcare facility para yung ating mga um, ospital ay ma-decongest.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na tandaan natin nung COVID, uh, punong-puno ang mga ospital natin, kaya nagtayo tayo ng mga ganitong super health center.
Opo.
Yung ibang super health center po natin dito sa Marikina, meron din po tayo dito sa Concepcion uno, katabi nung tinayo natin yung uh, isang city social welfare para uh, isang uh, integrated service delivery center sila, no?
Mm-hmm.
Nagtayo rin tayo ng multi-level uh, medical arts building uh, katabi ng Amang Rodriguez. Makikita rito ng mga taga Marikina. Tapos isang mega dialysis center.
Mm-hmm.
Uh, yung mga nabanggit ko mga center, ito ay pinondohan solely ng uh, lokal na pamahalaan. Pero ito sa Concepcion two, partnership eh, magkasama ang national at local na gagawin ito.
Mm. Mm.
twenty twenty-one, Sir Drew, nung magkaroon kami ng M O A, at uh, inaasahan niya twenty twenty-two, taong twenty twenty-two, matatapos ito.
Mm.
At uh, alam, na, alam naman ng D O H na hindi sapat yung pondo para doon, para matapos.
Mm.
Kaya ang magpapatuloy uh, dapat ay ang lokal na pamahalaan para to complete the construction, mag-hire pati ng mga doktor, mga nurses, mga midwives, ibang medical staff.
Mm.
Ginawa naman namin yung hiring.
Mm.
Uh, yun nga lang, hindi natatapos pa yung, uh, yung uh, center. Bakit po nagkaganon? Uh, twenty twenty-one, twenty twenty-two. Dumating po yung pondo, twenty twenty-four na ho, January eight, twenty twenty-four.
Atrasado na.
Atrasado po yung downloading na tinatawag. Kaya nga, tingin ko, it's a failure of the process eh.
Mm.
Systemic eh. Ay yung bureaucratic process natin ang nag, nag ano, ang uh, hindi nakakatugon sa tamang panahon, lalo na sa downloading of funds.
Pe- oho.
Isipin niyo twenty twenty-one, dun bumo, ang, ang, ang M O A po, Memorandum of Agreement. Kaya yung certification namin na kami magko-complete, twenty twenty-two naka-date eh.
Mm.
Pero dumating ang pondo, January eight, eksaktong, eksaktong date po yun, nung tinignan ko sa record, twenty twenty-four.
Oho. Mm. Mm.
First download pa ho yun. Nag-second downloading pa ho sila after two months.
Opo. Kong, oho. Opo, sorry to interrupt po, Kong. Pero ano ho ang binigay ho ba sa inyong dahilan kung bakit ho nagkaroon po ng delay?
Availability of funds daw po.
Okay.
Uh, may certification of availability, pero natagalan daw po talaga dun sa pagda-download dahil yung actual availability po ay uh, naging na-realize lamang noong twenty twenty-four po.
Mm.
Kaya po nasimulan yung project, ano na po eh, uh, twenty twenty-four na po. At
We, last year lang.
opo, <laughs> last year lang po. Kaya yung first phase po niyan, uh, yung foundation natapos nung bandang April.
Okay. Opo.
At binayaran po yung contractor, batay po doon sa record na meron tayo, itong July po ng twenty twenty-four po.
Mm-hmm.
Hindi ho binayaran agad pagkatapos kasi ini-inspect pa ho yan eh. Sinecertify pa ho yan ng D O H. Meron po silang mga inspector. Kaya nabayaran lang po sila after three months upon checking kung talagang natapos yung uh, scope of works na tinatawag.
So, aha. Okay. Ah, uh, Kong, so initially magkano po ang nagastos as of uh, today? Uh, nagastos na po diyan sa...
Oh, uh, twenty-one point five million po yung inallocate po eh.
Apo. Go ahead po, Kong.
Pero doon sa record po, nakita ko, opo, uh, nakita ko po na hindi ho naman naubos yung twenty-one point five kasi pag nag-construct ka naman, hindi naman eksaktong ganun po talaga yung magagastos nyo.
Initially.
Parang twenty, million point something. Hindi ko matandaan yung eksaktong uh, ano, pero may savings ho ng konti yan ho eh.
Mm. Alright. Opo.
Kasi hindi naman ho eksakto yan eh. Pag binid, mas mababa yung bidding, ganyan po.
Alright. Mm-hmm, mm-hmm.
Uh, kaya po, nangyari po niyan, siyempre, noong twenty twenty-four po, alam naman natin, panahon na ho ng malapit na ho yung national at local election, kampanyahan na ho, may mga ano ho pa yan, yung parang prohibition sa bill, pag, pagko-construct.
Kampanya, ah, magkakampanya na. Mm-hmm.
At siguro, alam naman ho ng lahat ng tao, anim na buwan pa ho kami nasuspinde ng ombudsman nung panahon na yon.
Actually, oo, oo, oo. Naalala ko.
Kaya po, ngayon ho, pagbalik ho namin, eh, ito na ho yung inabot naming uh, sitwasyon. Uh, uh, tapos, uh, pero ang lokal na pamahalaan po, sa bagong mayor po, nagpadala ho siya ng sulat kay Secretary Herbosa uh, with the commitment na ang magtutuloy na po ng construction ay yung, ano, yung local na pamahalaan po. Ang nakakalungkot lang po, yun nga lang po, dahil nawala siguro ng coordination o uh, it's a case of miscommunication sa pagitan po ng national at ng uh, local, eh, nag-inspection ho sila, walang pasabi, hindi ho namin alam.
Mm. Nagkaroon ng miscommunication. Ah. Mm. Mm.
Dapat sana nakita muna yung mga dokumento o, o kaya nagkaroon ng coordination man lang po.
Mm.
Kaya ho, eto ngayon ho, parang uh, lumalabas na may anomalya, ghost project daw. Ito naman hindi ghost project po. Uh, batay po dun sa mga dokumento at certification na in-issue na rin ho ng D O H.
Li- aha, aha.
D O H po. At ngayon po,
Linawin lang natin po kung delay. Delay lang.
delayed po kasi ang ano, ang uh, ang implementation ng project kasi na-delay po ang release ng funds eh.
Ayan. Ay, okay.
twenty twenty-one pa ho dapat na-release ang funds.
Mm, alright. Mm.
After the pandemic pa ho ito eh.
Opo.
Eh, na-release ang funds twenty twenty-four na ho.
Mm-hmm.
Tapos sumunod na taon na po eh, election na po.
Opo.
At eto na po tayo ngayon nga po.
Aha. Kung gusto pong malaman ng publiko doon sa twenty-one point five million pesos na sinasabi po ninyo na initial na nagastos, kasama na rin po ba dyan yung pagbili doon sa property?
Ayun po. Opo.
Sinasabi po ninyo kasi, ano po yan?
Ay, hindi po. Hindi po.
Uh, donation po ba ito?
Ano ho to? Binili po ng lokal na pamahalaan po yung uh, property sa S S S Village.
Mm-hmm.
Isang magandang lugar po ito eh. Uh, kaya po gusto natin, kaya ni-revise po natin yung pagpapatayo ng gusali, ng building, na para ma-maximize po natin yung halaga ng loteng binili, multi-story.
Actually, mahal, oh. Mahal ng lote ngayon.
Oho. Oho, eh, sa mga sa syudad po eh, mahal po talaga ang mga lote, kaya dapat i-maximize po natin ang gamit nito. Hindi katulad po sa probinsya, malalawak pa ho ang uh, mga lote ron o malalaki pa ho.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pangalawa po, eh, multi-specialty uh, primary healthcare facility po ito.
Mm-hmm.
Tapos nakita po namin sa consultation namin sa Marikina, marami po tayong special, uh, mga, mga kabataan na may special needs.
Mm-hmm.
Kaya ho, maliban ho sa isang multi-specialty health facility po ito, ay gagawin din po natin itong autism center.
Mm.
Iba ho yung pasilidad na yun, eh, may special design po ito. Kaya po medyo lumaki ho yung cost na kailangan natin sa construction.
Opo.
At ang sabi naman po sa amin ng, ng D O H, kami nagbakasakali po noong twenty twenty-four din na baka makakuha ng dagdag na pondo galing D O H dahil nga ni-revise yung design. At kaya naman ho ni-revise dahil din na ho doon sa pangangailangan po uh, ng magtayo ng isang autism center uh, dito sa Marikina. Eh pero yun naman eh, sinabi na rin ho sa amin ng D O H na hindi na ho sila makapagbigay ng pondo.
Opo.
Anong una, akala namin hindi lang basta pinansin, pala meron din silang sinabi na talagang hindi na makapagbigay ng pondo kasi ganun lamang kalimitado yung pondo nila. Kaya po,
Totally, hindi, wala na. Wala nang funding.
wala na raw. Opo, wala na raw. Eh, siyempre, pag nasa local government ka, kahit paano po, eh, aasa ka pa ho na, na ma- ma- makakahingi ka pa ho.
Mm. Alright.
Eh, pero, eh, wala ho talagang mahingi na.
Uh, mm.
Kaya nagpasya na rin po yung bagong mayor ho natin ngayon dito sa Marikina, si Mayor Maan, na ipagpapatuloy niya na po yung ano, yung uh, yung ano, yung uh, yung proyekto na gamit yung pondo ho ng uh, lokal na pamahalaan. Meron po siyang sulat na pinadala na po kay na Secretary Herbosa.
Mm.
Nagpapasalamat po siya dun sa initial funding na late man, na late man ho, eh kahit paano nagamit pa rin naman ho natin.
Mm.
Kaya foundation po yung ginamit kasi malaki po yung building, matibay dapat yung foundation, ah, lalo na po ngayon sa mga earthquake na nangyayari.
Mm.
Saka specialty, ano ho to eh, uh, multi-specialty health facility.
Ilang story po? Ilang stories po yan, supposedly?
Uh, five, five story po dapat yung gagawin po eh. Pero ngayon po, uh, uh, by administration na ho namin gagawin para makatipid, uh, para wala ng contractor.
Mm-hmm. Sino ho bang contractor, uh, Kong?
Uh, na, pribadong contractor po eh, streamline uh, construction. Kanina nga ho, nagagalit nga po ako doon sa contractor <laughs> dahil nakita ko ho yung, ano, yung, yung lugar.
Oh.
Sabi ko, ba't parang pinabayaan nyo? Eh dapat kako, uh, gubat.
Mukha ng ano, ba, na, parang gubat na eh. Oo.
Parang gubat. Galit na galit po talaga ako. Uh, ako'y na, nalulungkot ho ako. Eh talaga hong pasensya na, di ho rin ako mayor ngayon ho. Pero sabi ko nga ho doon sa mayor po ngayon, dapat yung mga contractor, eh, pati maintenance ho ng paligid, dapat sila na ho nag-housekeeping na.
Oo nga, bakit nga umabot sa ganun eh?
Tawagin po doon eh. Housekeeping ho. Dahil anim na buwan pong mahigit na na parang natenga o mahigit pa sa anim na buwan, kaya tinubuan po na parang ng mga halaman.
Ate, oo.
Eh yung lugar ho yun eh, ang, ang lupa po kasi doon eh, matabaho eh.
Oo. Mm, mm.
Dahil dating uh, bukid po yun.
Oo.
Kaya siguro ganun din ka, ka, ka sukal nangyari ho yung uh, yung ganun.
Ta opo.
Pero ngayon po, nakita, nakita ko po, Sir Drew, para ibalita ko na rin ho, eh dahil nga kahapon pa ho kami talagang uh, pinagsabihan ho namin yung contractor.
Kung Opo.
Sa kabila ng tapos na po yung kanilang kontrata doon, sabi namin, eh, kung i-turn over nila yon, ay hindi na po, hindi na po, hindi na po, hindi na po, hindi ho, hindi na pwede yon.
Hmm. Sila pa rin ba? Hindi na? So, ku- kukuha na kayo ng bago? Kumuha na?
Uh, Sir Drew, ulitin ko po, ano, by administration na ho gagawin.
Okey.
Gagawin na po mismo. Hindi na ho kami kukuha ng contractor para makatipid po, dahil nga ho malaki yung halagang kailangan, para wala nang kumikitang contractor, wala nang ibibid, uh, mga materialis na lang ang bibilin.
Hmm. Bidding. Oh, may bidding. Oo.
Meron ho kaming sariling construction dito sa city eh. May mga tao po.
Yes, actually. Oo.
O, yun ho yung kakaiba sa city ho ng Marikina. Meron ho mga sariling tao, marunong gumawa ho ng building, ng mga, mga, mga yung construction.
Mm. Tapos yung mga materials niyan parang may mga, 'di ba sa City Hall may mga naka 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 ano nakalagay diyan, 'di ba?
Kaya, pero,
Mga nakaparada ng mga materials.
opo, tama ho.
'Di ba?
Yun, kaya kahapon ho, nagbigay ho, ako sinabi ko ho doon sa mayor po namin at doon sa aming city administrator at sa engineering namin ho dito sa Marikina, miski na congressman ho ako. Eh dati naman ho ako naging <laughs> mayor at dati ko naman silang tauhan, kaya sinabihan ko, by administration, nag-mobilize na sila.
Mm. Pero
Pag ngayon po inapunta ho kayo ngayon doon, nagmo-mobilize ho sila ngayon doon. Uh,
nagtatabas na sila doon. <laughs>
ay nako, natabas na ho dahil nagalit na po tayo.
Aha. Opo.
Eh natakot na po, nung magalit na tayo, eh medyo bumilis na ho yung trabaho nila.
Li, opo. Kung mhm.
Pero mali ho talaga nangyari ho.
Mhm, opo, opo.
Uh, nakakahiya po talaga.
Opo. Kung linawin lang natin ha, ah, ah, can you confirm this?
Uh,
Ah, ito pong ah, dahilan po ng delay ay dahil sa mga revisions ng ah, D O H. Kumbaga gusto nila ng mga pagbabago ah, from the original ah, project plan. Ah, ta- tama ho ba ito, ah, Kong? Naka, nakailang revisions na ba?
may, may, hindi naman ho, may mga revisions po talaga kasi mas nilakihan po yung ano, gagawing uh, health center ho. Dahil magiging autism center din po.
Mm.
Pero ang talagang dahilan ng delay po ay eh, yung release of funds. Hindi naman ho kayo pwedeng mag-bid nang wala ho yung release of funds eh, o certification of availability of funds.
Yes. Oo.
Kundi mate-technical po tayo doon. Pag nag-bid ho kayo ng walang uh, available funds. Eh dumating po kasi yung pondo na download po sa city government po ng Marikina noong January eight, twenty twenty-four.
Mhm.
Pina-check ko hong mabuti kahapon yung, ano, yung record.
Mm.
Lumabas po, doon sa record ng city, natanggap po nila yung pondo na download galing po sa D O H noong January eight, twenty twenty-four pa ho. Pero yung M O A po namin, twenty twenty-one pa ho.
Mm-hmm.
After three years, saka na-download po yung pera.
Mm-hmm. Mm.
Kaya po nung January eight, twenty twenty-four, nung ma-download, saka pa lang ho nakapag-simula ng uh, bidding at construction po.
Mm-hmm.
Kaya natapos po yung first phase na construction, mga April na po uh, nitong uh, twenty twenty-four, at nakapagbayad po yung last payment po dahil progress billing, nakapagbayad po nitong July lamang po ng twenty twenty-four.
Mm. Alright. Uh, opo.
Ayun. Yun po yung dahilan ng delay po, yung release of funds.
Mm.
Uh, hindi ho ibig sabihin may M O A na, may pondo na ho eh.
Mm.
Wala pa ho eh. Uh, kaya ho, tingin ko dapat tingnan mabuti rin po yung proseso ho. Uh, yung, uh, yung proseso ho ng pagda-download ng pondo o kaya may monitoring din po sa project implementation. Talagang coordination po talaga kailangan. Dahil ang pondo naman po, hindi naman D O H lang ho nanggagaling yan. Nanggagaling po ho yan sa Department of Budget and Management po eh.
Opo, opo.
Ayun po.
Uh, kung
Kaya ho yung sinasabi doon sa balita po na D P W H yung susunod na magpapatuloy ng project, hindi, wala po kaming alam doon eh.
na mm-hmm.
Hindi ho namin alam kung uh, uh, bakit po nabanggit ho yung D P W H.
So, aha.
Kasi uh-huh. ang M O A po ng L G U at ng D O H, dapat ang magpapatuloy po ang local government unit po talaga.
Opo. So, kailan po ang target completion date po nito pong proyekto po na ito?
<laughs> Sabi ko po kahapon doon sa, sa City Hall po namin, eh dapat matapos na po agad eh. Uh, kung kakayanin po in six months time, dapat magawa na po nila.
Mm.
Pero babalikan daw po nila ako doon sa mas, mas realistic na target date po. Pero sabi ko, miski ginagawa siguro yung ibang floor pa, eh kung may matatapos na palapag o gusali o yung uh, level, story, kung first story o second story, natapos na, baka pwedeng gawing operational na, functional na. Pero Sir, Sir Drew, i-emphasize ko rin po, no?
So, opo. Op, go ahead po, sir.
Yung health center po namin dyan sa Concepcion two, habang hindi pa ho natatapos ito, pinarelocate po namin sa first floor ng Marikina Hotel namin po. Merong isang level po doon na nandun po yung uh, health uh, care facility po natin.
Mm.
Na maayos naman po kasi hotel po yung ginagamit po na, na facility po natin.
Aha. Oh, mas malaki yun eh. Mm.
Ginamit din po natin ito nung COVID, uh, uh, Sir Drew.
Mm. Opo.
Kaya ho, Ibig sabihin, may access pa rin naman yung mga kababayan po natin.
Opo.
Ayun nga ho, pakiusap ko nga sana kay na Secretary Herbosa, sana hindi ho parang blame game o turuan yung mangyari po eh.
Alright. Opo.
Dapat nagtutulungan po ang national saka lokal dahil whole of government approach po tayo.
Opo, opo. Mm.
Eh, iwasan sana po ito, yung ganitong problema, yung pagtuturuan, kung nagkaroon ho kami ng tamang koordinasyon uh, uh, o kaya nagkapagpasabi man lang po sa lokal na pamahalaan na may inspection o kaya meron pagdalaw na gagawin po.
Ayun. Pero kung, oho. Opo, opo. Last few questions na lang kung uh, bago medyo pumihit ako ng konti sa ibang uh, uh, issue, uh, other issue.
Opo.
Opo, uh, nakausap niyo na po ba si Secretary Ted Herbosa after nito pong issue, eh, nung nasilip niya itong uh, Super Health Center po na ito?
Hindi pa nga po eh. Pero nakausap ko po yung D O H representative po nila dito sa Marikina, sa lokal. Meron po kasi silang D O H representative bawat local government.
Mm.
Natanong ko nga yon, eh, sabi niya, surprise visit daw nga, may vlog daw si secretary nung araw na yon. Eh, yung pala yung iba vlog. <laughs> Kaya sabi ko, natawa ko ng konti.
Mm.
Sabi ko, eh, bakit iba vlog ka ako?
<laughs> Vlog pala yun eh. Vlog pala yun.
Eh, normally, sanay naman ho ako dati pag ang secretary darating, medyo may formality po na <laughs> dito, may coordination.
Alright. Apo. Aha.
Eh, eh, sabi ko ho, baka pwede nga po ako makapagbisita o kaya, eh, hindi naman po ako lang, kundi yung local government po, yung bago naming mayor sa sa D O H po.
Alright.
Para ho sa coordination po at sana yung mga due diligence po sa mga ganitong project para kung may mga statement po tayo o pahayag, nabe-verify, nabe-validate. Uh, at hindi nagmumukhang kala po nila may anomalous, anomalous project eh, o ghost project.
Opo.
Hindi naman po <laughs> ghost project.
Parang sugod bahay yung ginawa, ganun ba?
Kaya ako eh, <laughs> biglaan eh. Tapos ako naman, nung sinabi nila na secretary, sabi ko, doktor naman yan.
Di nagkagulatan, ganun.
Siguro, hindi naman naniniwala sa manananggal yan. Kako, doktor yan eh.
Eh, tama-tama, malapit na ako na sa'yo. Ano? <laughs>
<laughs> Kaya nga.
Oh, Kong, opo, uh, I hope you won't mind.
Opo.
Uh, dito po sa issue po, sa ibang issue, yung sa kaso po na i-final po ninyo at syempre dito po sa uh, uh, kinakaharap po ninyo na reklamo.
Opo. Ah. Oo, oo.
Uh, ano na hong update ho rito, tul- uh, Kong?
Eh, nak, ano na ho, nagkaroon na ho ng preliminary investigation at uh, yung abogado ko nga po, uh, nagkaroon ng pagkakataon na ma- matanong ho, malinaw yung uh, yung uh, yung mga nag-akusa. Ang naging problema lang po namin, ang tinatanong ho namin, yung mga detalye ho, uh, kung saan nangyari, kung paano nangyari, uh, yung araw, pati yung mga taong uh, kasangkot ay hindi ho makapagsalita, hindi ho matukoy mabuti nung nag-akusa eh. Kaya po uh, uh, meron pang mga susunod na ano ho, na hearing, inaasahan po namin na magkaroon ho ng ano, kahit paano po uh, favorable resolution ho uh, sa sa bahagi ko po ano. Uh, hindi ko naman ho sinasabi yung uh, ano, pinapaubaya ko na po dun sa proseso eh. At alam ko naman po yung katotohanan lalabas naman po pagdating ng tamang uh, tamang uh, panahon po.
Panahon. Mm, alright.
O, pa. Pangalawa, nag-file ho kami ng perjury charges nga dahil nakita ho namin may mga batayan na parang may pagsisinungaling doon sa kaasa. Uh, eh, pinapaubaya na rin po namin sa korte yung pagpapasya tungkol doon sa mga perjury charges.
Mm-hmm.
Ang ibig sabihin po nun, kung ikaw ay nag-akusa, under oath yan, at nagsinungaling ka, eh, meron kang, uh, uh, meron kang, ano, meron karampatang paparusahan yan.
Mm, alright.
So, yun po ang ano, update po.
So, po. Opo.
Uh, at uh, nagpahayag naman po yung abogado ko po ng uh, kumpiyansa na darating ang araw na, na lalabas na po yung katotohanan.
Alright. Naku, sige po, marami pong salamat, uh, Congressman Marcy Teodoro, sa inyo pong oras.
Apo, salamat.
Ingat po kayo. Good luck po sa inyo.
Salamat po, Sir, Sir Drew.
Opo.
At ito pa lang ho unang pagkakataon ko nakapagsalita tungkol dito sa, ito, dalawa, itong issue.
Oo nga eh. At sana magkausap na kayo. <laughs>
Oo nga po, eh, yun ho gusto ko. Eh, dapat talaga ang national at local nagtutulong ho, lalo na sa ganitong kaso.
Ah.
Oo, napaka-importante.
Sige po. Opo.
Saka ang totoo, ang kasalanan po, na-delay po na ang release ng funds.
Ah.
Kaya ho na-delay po yung project.
Alright, sige po. Salamat po, Kong, at uh, ingat po kayo. Magandang hapon po.
Salamat po, Sir Drew.
Salamat.
Magandang uh, po sa buhay po kayo.
Magandang hapon po. Mabuhay din po kayo. God bless po. Si uh, Marikina First District Representative Marcy Teodoro.
Balitang Bayan.